And nandito na tayo sa farm. Medyo late tayo kasi na-busy tayo kanina sa bahay. So, dito muna tayo. Makikichismis muna tayo dito sa mga tao kung anong ginagawa. Nagsiswimming sila Brenda and nakauwi na nga pala sila Jig Jag and Inday from Cebu. Nagbakasyon din sila. So, tara at silipin natin ang panginoon mo nang nagpa-party-party dito sa swimming pool area. Maingay. And then check natin yung canopy. Excited ako kasi gustong gusto ko yung canopy nila dito. Tara, let's go! Daming tao. Ang fresh na talaga ng kuan ay function hall. Nawala na yung init dito. Napakainit ngayong araw, guys. Pero tingnan niyo naman yung function hall. Malamig na siya tingnan.
Nag-black on man siya. Ito tagungong Thailand. Bubot kig buhok pero dili ka na ka farm. Grabe ka kwa na mula ka.
Papaya!
Kanina na nagligo ay ba?
Kanina ragani. Uy, nanabon naman siya. Nanabon na tingala mi ibalik na sa dire.
Kabalo ka ba ito ko araw ya kasi sa di po ako.
And ayan, meron tayo dito mga puho. Another puho ping since kami eh na ang dami namin nabitbit na mga inhaler doon sa Thailand. Ito pa rin talaga is binabalik-balikan talaga ni Brenda. Hindi niya kayang iwan.
Ay, nag-order di ka?
Oo. Kasi po inuubos daw talaga ng mga bakla.
Tagpila na siya dai kung mag-order ka.
Huh? 300 na ni Oy, 360.
Oh, mahal yun siya, no? Eh, dito ang isa anak
Pwede ko order sa akong link para mosunod ang commission.
Lima.
Sa gusto mag-order, Dili uy.
Ang isa 80 man.
Dili, uy, 300 lagi.
Mahal ni uy, 300 ka pa yung 360.
Ang isa.
Di ba sa Thailand ba?
Dili, wala ni sa Thailand.
Ah, wala sa Thailand?
Lahi po ni siya.
Hindi, di na siya.
Sa gusto mag-order nito, sa mga naghahanap ng mga legit, meron po akong link dun sa page ko sa Facebook, guys. Kasi pwede naman siguro ako dito mag-ano ng link sa YouTube, no? Basta, dun kayo mag-order nito kasi napaka-legit talaga. And order-order na.
Complete ang 10.
Unom ra lagi ni akong order. Pila din ni order na ako? Ay, lima raman ang order ni Brenda. Ako ang isa. Ay, kasi, so, ganito lang naman yung paggamit niya. Pagtanggal, kailangan mo, ayan, kukunin mo yung isa niya. Huwag lahat, isa lang ha. Huwag lahatin. Isa lang. Para hindi masira. Ayan. Tapos, ayan siya. Pwede mo na siyang simutin, ilagay banda kung saan gusto mo. Medyo masakit yung ulo mo, sa batok mo. Napakalamig na ito, guys. And sa mga sinus-sinus, mga sipon-sipon, pwedeng pwede to. And pwede din to sa mga kati-kati. Kung meron kayong mga kagat-kagat, pwede niyo siyang ihid-hid sa saan banda. Mawawala siya agad-agad. So, napapansin niyo, ito lagi yung dala-dala ni Brenda sa biyahe. Paborito niya. Hala.
Apili di picture.
Dali ah,
Fitting lagi ka karon dyan.
Banana chip.
Guys, ang daming pasalubong ni Brenda. Puro chili garlic, klase-klase. Oo, may sakura blended, pastil.
Ah, wait lang.
Sige na, inaog na doon ka. Lalami kani oh, special palapa.
Napa man di ay?
Dagan di kayo? Asa dapit? Dagan pa di kayo? Ginamos. Aray, aray, aray. Init. Ayan, busy pa din ang mga tao dito. So, nagpipintura sila sa mga grills na railings. Dito is maglalagay din sila dahil lalagyan nila ng gate ang function hall. Para masara din siya, guys ba.
So, para siyang ano, sliding gate. Oh, sliding gate. Sliding gate siya para pwede itulak lang doon, ganun, ayan. Kaya, dito naman kasi sa kabila, guys, is nag-ano pa sila ng mga trusses dito. Kasi hindi pa nila nalalagyan dito sa canopy sa kabila. So, bumili ng bago sila, auntie. Eto yung bago nilang bili. So, ipagdudugtong pa nila yan. And bakit kaya may semento? Ano na naman kaya ang gagawin sa semento? Ito naman is cutting-cutting sa mga ano, polycarbonate na ilalagay nila dun sa kabila.
Ate Yang.
Na si Amanda, nag-swimming siya galing. O, nag-eksena siya doon. Pakanta daw siya. Oo. Oo na lang.
PM kayo kay ano? Mas masarap to.
Masarap yan.
PM kayo kay Brenda. <laughs> Sa imo mag-order. <laughs>
Nakapost na.
Ah, nakapost pala. Guys, nakaposting na yon. Kung saan mabibili to, sobrang sarap. Tsaka sobrang sulit. Ang daming laman. Siguro ano mo to mga...
Makaya rin mong halang dyan?
Eto, sweet style. Kaya lang yung ano nito, anghang. Pero may super anghang nito yung parang red na ano.
At biglang umulan, mainit pa naman yung langit pero naulan na naman. Eh, Ginoo ko. Pauwi na sana ako, biglang umulan. Tingnan nyo, oh. Nakita naman dito na area yung ulan, oh. Mainit, pero umuulan.
So, ako ay pauwi na guys kasi pupuntahan ko din yung sa kabilang bahay para ma-update ko din bukas kung ano na yung itsura sa ginagawa nilang flooring doon. Excited din ako talaga mismo, no, para sa bahay na yun kahit papano kasi syempre medyo matagal-tagal din yung update natin, no, kasi nga eh siguro mga 2 months. Ay, hindi. Nakapag ano pala tayo last month, yung division sa ano, hollow blocks, yun pala yung last month. And then ngayon naman, ayan, sa flooring, and then additional sa mga hollow blocks na mga kulang-kulang doon. So, excited. And syempre, naglagay na si Mark ng abang para sa mga wiring ba sa flooring banda. So, siya yung matutoka sa mga wiring-wiring kasi doon siya magaling. Yan yung trabaho niya. And then, basta abangan na lang natin bukas kasi mag-a-upload ako very early in the morning. And excited ako makita ngayong hapon kung ano na yung itsura doon. Kasi after dito, pupunta tayo doon. Hinatid ko lang talaga yung puhuping na inhaler ni Brenda kasi dumating na yon nung nasa Thailand pa kami. So, medyo matagal na. And paboritong paborito talaga niya guys. Ayaw niya talaga ipalit doon sa mga inhaler na nabili namin sa Thailand. So, ako'y pauwi na din. And then, thank you for always watching. Salamat sa inyong lahat. Sa mga good comments. Sobrang salamat po talaga. At kita-kita tayo bukas ulit sa aking upload. And mag-ingat tayong lahat. Bye! God bless everyone!